One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? My gosh, ang bilis ng araw. Today is Monday. Tomorrow is Noche Buena na. So, papunta na tayo sa exciting moment, ang Merry Christmas! So, Merry Christmas, syempre. So, walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers dyan. Hello sa inyong lahat. Syempre, Merry Christmas din. And then, of course, kay Christine Ann Perez na talaga naman nilalamig na sa lugar kung nasan siya. So, yon. So, Merry Christmas sa'yo, Christine Ann Perez. O, diba? And then, of course, ngayong araw na to, marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, eto nga, marami nagtatanong sa akin, ano daw ang masasabi ko dito sa Puteri Indonesia National Director kasi pagkatapos niya, tawag dito, i-unfollow ang Miss Charm, pagdating ng ilang minuto ay, ayun, finalo na naman, <laughs> no, di ba? So, nakakaloka, syempre. Dahil siguro nadala sila sa, ano, sa emosyon. Alam mo yon, syempre, ang target kasi ng Puteri Indonesia, mag-grand slam sila. So, hindi ko alam kung ano ang pinangako o ano ang agreement nila ng organization ng Miss Charm. And then, ayun, mataas siguro ang expectation nila na sila ang makakakuha ng corona. Kaya nakafeel sila ng disappointment. At ayun, so in-unfollow nila ng bonggang-bongga. Pero, mga ilang oras naman ay bigla na naman nilang finalo. So, yon. So, siguro, na-explain ng maayos kung bakit, ano ang nangyari, baka napangakuan na sa susunod na taon kayo na ang mananalo. O kaya, pwedeng sabihin ako, kaka-first second runner-up nyo lang kasi last year. So, mahirap naman na ibigay na naman sa inyo. So, dapat give chance to another. Siguro, mga ganong agreement. Kaya siya na-convince na mag-follow uli. Or, nakita niya na hindi maganda yung attitude niya. <laughs> Charot. So, yan.
Anyway, so ako para sa akin, ang masasabi ko lang dyan, sana lagi tayong sport sa lahat ng competition. Huwag natin kakalimutan, this is a competition, di ba? So hindi natin alam kung sino nga ba ang aabante, sino nga ba ang magugustuhan, at sino nga ba ang lucky na makokoronahan. So dapat lagi tayong prepared. Hindi lang ang Indonesia, dapat lahat, di ba? So yon. So good luck sa kanila sa susunod na taon. Tingnan natin kung sasali pa sila dito sa Miss Charm. <laughs> O, di ba? So yun, nakakaloka. Tumbling naman ako. Pero ito, mas tatumbling ka. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Bakit ang Vietnam lagi silang runners-up kapag nasa top 5 daw kapag ginagawa ang pageant dyan sa Vietnam? Siyempre, opportunity na nila, <laughs> di ba? Ako masasabi ko, siguro isa yan sa mga talagang deal dyan sa mga pageant. Kumbaga parang kung iisipin mo kasi opportunity na nilang makapasok sa semifinals at makarating sa dulo ng competition o maging runners-up o maging top 5. Ang nakakalungkot lang dito kasi laging nagkakaroon sila ng opportunity na makapasok sa top 5 kapag dyan sa Vietnam, di ba? Kasi una, ang hurado. Pangalawa, syempre ang organization. Pangatlo, syempre, itataas nila ang sa pageant yung bansa nila, di ba? Kasi hindi naman sila napapansin sa iba eh. So, ito yung pagkakataon na, sige na, kuhanin na natin ang posisyon na to at ilagay na natin para lang mapansin at masabi na deserve ng mga kandidata nila na malagay dyan sa top 5. Alam nyo, sa totoo lang minsan kung iisipin mo ha, katulad na lang dito sa mga nagsasabi, bakit sila Ahtisa Manalo, Kurt Bondat at saka itong si Kyla Carter ay hindi man lang nakaabot sa top 5. Actually guys, eto ha, magiging real talk ako. Aminin natin na medyo may kulang din naman sa mga kandidata natin. Katulad na lang halimbawa kay Kurt Bondat. Siguro ang kulang dyan ay yung lalim ng kanyang pagkatao bilang isang kandidata ng Mr. World. So nandoon, yes, guwapo, kumbaga maganda ang personality, lahat nasa kanya na. Pero syempre yung experience, yung lalim ba bilang isang kandidato na alam mo yun, na ilalatag sa Miss World, and then siguro para sa kanya, ito yung preparasyon, kaya lang mas maraming mas prepare kesa sa kanya.
So, yun yung dahilan kung bakit hanggang top 20 lang. So, para sa akin, nakukulangan ako doon sa yung pinaka-deep ba para mas humanga pa yung organization sa kanya. So, kumbaga parang dapat more experience, mas palalimin yung experience para kapag ikaw yung kinalkal na bilang sino ka bilang kandidata, mas malalim yung maibibigay mo. So, yon, mas ka-inspired kang tao. So, magaling si Kurt. And wala naman akong masabi kung tutuusin talaga kapag beauty ang pag-uusapan ay panalo talaga ang Kurt. Kaya lang kasi hindi lang naman to about beauty. It's about ano ba yung pinrepared mo bilang isang kandidata at paano mo mapapa-inspired ang lahat sa mga ginagawa mo. So, yon. So, pangalawa kay Ahtisa Manalo, to be honest, nasad ako dito kay Ahtisa kasi ang taas din ng expectation ko kasi she's a first runner-up already sa Miss International. Pero kung iisipin mo sa kabilang banda, tama din naman yung sinasabi ng judges na parang siguro kailangan ko pang mas malalim doon sa nakikita ko. But ako para sa akin, ginawa naman ni Ahtisa Manalo ang makakaya niya at wala namang duda sa ipinakita niyang performance. Pero ando doon siguro na hindi sila nasatisfied doon sa ipinakitang performance ni Ahtisa or maaaring hindi si Ahtisa ang hinahanap nila bilang maging Miss Cosmo. Diba? So, kaya hindi nakarating sa top 5. Ayun na lang yung magiging anong dahilan eh. Kasi parang bukod doon, ano ang dahilan? Maganda si Ahtisa, magaling magtrabaho si Ahtisa, ando doon yung sincerity sa lahat ng ginagawa ni Ahtisa, kung paano niya nilalaban ng Pilipinas. Kaya lang, wala tayong magagawa sa desisyon ng hurado. Ayun yung gusto nila. Kaya ako para sa akin, medyo dito sa part na to nasisilipan ko talaga. Kay Kyla Carter naman, medyo ando doon tayo sa performance level niya. Yes, yung performance niya, to be honest, mas improvement more than doon sa preliminary. Tama yung ipinakita niya na galawan, maganda naman siya at maayos yung styling, maayos yung lakad. Pero kasi maraming nakikipagbardagulan eh. So napag-iiwanan yung performance na ibinibigay niya doon sa malalakas na kandidata. So kung kaya niyang i-level up pa yon, nakakabugin niya yung lahat, eh malalagay at malalagay siya dyan. Kaso hindi. Kasi merong mas malakas, mas magaling, at mas nakikitaan na potential. So yun yung dahilan. Guys, so lagi natin tandaan, it's not only about beauty. It's not only about pasarela. It's not only about performance o kung ano pa yung mga eksena mo dyan. It's about yung gaano ka ba kalakas bilang kandidata talaga. And then, ayokong isipin kasi na, ay, sa Vietnam laging ano. So, siguro nandiyan na rin na may mga ganyan-ganyan na din. Siyempre, iaangat ng Vietnam yung kandidato nila o kandidata nila more than doon sa mga kandidata natin. Lalo na kung nakikitaan nila na, oy, weak to si Philippines, mas kaya natin umangat dito. Kasi isa lang ang gusto nilang ipakita dyan, na ang performance nila ay talagang pwedeng makarating sa dulo ng competition more than sa mga ibang bansa. Ganon! Ay nako, nakakaloka, tumbling naman ako dyan. Anyway, good luck and congratulations na lang sa kanila. I hope sana sa susunod na taon lahat ng pageant ay dyan sa Vietnam para lahat ng kandidata nila ay maipasok sa semifinals. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Kailangan pa ba dyan muna gawin? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, back-to-back win natin dito sa pageant, international pageant. Yes, ako to be honest, hindi naman na natin kailangan, eh bakit ganon, bakit ganyan? Kasi kung tutuusin, kung bilangan din naman ng corona ngayong taon na to, marami tayong nakuha more than sa mga nakuha nila. Sabi ko nga, kung dito sa Miss Charm ay naligwak tayo, nakarating tayo ng top 20, be happy and be grateful. At least hindi tayo na El Tocuyo, di ba? So, thanks God. Oo, so okay na yon. Kasi kung iisipin mo, sobra-sobra naman yung blessings na pumasok sa atin. Imaginein mo nung nakaraang buwan, kakatapos lang natin mag back to back. And then, nakapasok pa tayo doon sa mga runners-up at saka sa semifinals. Doon sa mga pageant na sinalihan natin. May first runner-up tayo, may back-to-back tayo, may triple back-to-back tayo. So, ano pa ba? Diba? So, hayaan na natin sila kung nakarating sila sa top 5 at kung nakuha man nila kung ano man yung nakuha nila dyan, kever. Kasi ang importante ay yung ating mga natamasa na tagumpay pagdating sa international pageant ay nag-uumapaw more than doon sa mga nakuha nila na second runner-up, third runner-up, first runner-up, at least tayo humataw ng bonggang-bongga. Diba? So, yon nakakaloka. Ay nako, kung comparison din naman ang pag-uusapan, ay nako, waging-wagi tayo, <laughs> diba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, sa Vietnam, dalawang Asia ang nanalo. Si Miss COSMO, si Indonesia, at dito naman sa Miss Charm ay si Miss Malaysia. Eh di truly Asia. <laughs> Yun lang yung masasabi ko. Sila yung mga truly Asia, Indonesia, and Malaysia. O, di ba? So, basta may mga siya.
<laughs> Swerte sa Vietnam. <laughs> O, di ba? Nakakaloka. Eh, di ba? Malaysia, Indonesia, dapat Pilipinas. O, di ba? Para swertehin din tayo dyan. So, congratulations. At least, di ba, nakuha pa rin nilang ipanalo ang kapwa natin Southeast Asia. And be grateful and be happy na lang sa mga winners na to. Congratulations. Especially kay Miss Charm Malaysia. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Ay, nako, tumbling naman ako dyan. <laughs> And then, para naman sa sumunod natin, chika, syempre, Mama Sam, ayan. So, humabol pa si Mr. Philippines, sinanghal na fourth runner-up si Marky dito sa Mr. Universe. Anong chika mo dito? Congratulations, Marky. So, yung iba nagsasabi, nako, dapat nga daw mas more pa, dapat nga daw mas title. Ayun yung lagi ko sinasabi. Kung fourth runner-up tayo, be grateful and be happy kasi malayo yung narating natin ha, in fairness ha. At least kumabog pa rin tayo ng bonggang-bongga more than dun sa wale, di ba? So, masaya para akong ano, tagumpay tayo dito. So, yun, para sa akin, talagang sabi ko, ay grabe ha, hindi maawat ang Pilipinas. And then, maganda naman yung ipinakita niyong performance. Para sa akin, siguro, ano lang, ayun lang, medyo overconfident <laughs> din tong si Marky. Kaya parang, ayun, hanggang fourth runner-up lang. Saka may gwapo kasi, <laughs> charot. Kaya ayun yung nanalo, di ba? So, congratulations syempre sa winner. And then, of course, congratulations sa pambato natin na si Marky na naging fourth runner-up dito sa Mr. Universe, di ba? Ayun yung abangan natin. At ito pa, syempre, kaabang-abang to. Si Yllana Aduana daw, saan daw ba sasali, sa Miss Universe o sa Miss Grand Philippines? Walang balita kasi sinabi nga ng organization na hindi naman daw magkakaroon ng sariling pageant na para i-appoint itong si Yllana Aduana doon sa Laguna. So, questionable. Wala siya sa candidates ng mga Miss Laguna. And hindi ko alam kung saan siya sasali. Pero kung ako tatanungin ninyo, tulad niya na sinabi ko, kaysa makipaglaro siya sa Miss Universe, why not Miss Grand? 'Di ba? Kasi sa Miss Grand, parang feeling ko, masusure corona siya doon. Oo. Kasi ayun na lang yung hinihintay sa kanya. Talaga na kandidata na ipadala natin na may ganitong klaseng caliber. At si Yllana Aduana, parang feeling ko, pasok na pasok para sa Miss Grand Philippines para sa 2025.
Pero kung sasali siya sa Miss Universe Philippines, why not? Di ba? So, laban. So, malay ninyo, gawin siya dong Miss Supranational kung hindi niya makuha ang corona ng Miss Universe Philippines. So, ako, I'm so excited for her, but looking forward kung saan nga ba talaga siya sasali. Sa Miss Universe o Philippines o sa Miss Grand Philippines. Sa inyong abangan natin kasi medyo parang may pasorpresa at walang sinabi yung organization na sasali siya or i-appoint nila si Yllana Aduana dito sa Miss Laguna Universe. So, yon. Kaya abangan natin yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!